Aminado ang beteranang aktres na si Dina Bonnevie na nakaramdam siya ng trauma sa biglaang pagkamatay ng kanyang asawang si former Ilocos Sur Governor D V Savellano. Sa kanyang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, nitong Martes ikadalawamput anim ng Agosto, inamin ng aktres na umabot umano siya sa puntong kinwestiyon ang Diyos kung bakit bigla niyang kinuha ang asawa. Aniya, there was a time, humiga ako sa kama ko nakadapa and I was just crying and crying and crying na talagang basang-basa na yung kama ko. Dagdag pa niya, talagang nandito ka ba? Are you here? Is there a God? Parang, why do you want me to be like this? Parang, you want me to be single, why? I can do anything for you with a husband. Why do you want me to be alone? Kaya nang nawala si D V ay gusto na niyang mawala at hiniling sa Diyos na kunin na rin siya. I kept wishing that God kill me. I just wanna die. I don't wanna live. What am I gonna live for? My kids are married. They're grown up. May asawa na rin mga anak niya. Ano pa? I just wanna die. I don't wanna be without him. Ngunit naliwanagan din naman ang kanyang pag-iisip at unti-unti, naunawaan ang kanyang kalagayan. So, I was talking to God na parang ganun lang. And then, parang a voice was telling me, why do you keep focusing on what you don't have? On what you no longer have? Why don't you focus on what you still have to start all over again? Or to prosper yourself? To glorify my name? Or to do something that has purpose in your life? Matapos ang pagkawala ng asawa ay muling nakita ni Dina ang bagong bersyon ng sarili. Nandun ako sa living with intention, parang, it's intentionality. Living a life that has a purpose. Bagamat hanggang ngayon ay nagluluksa pa rin siya sa pagkawala ng asawa pero marami naman siyang na-realize. It has given me a lot of realizations that indeed, life is short. Sa ngayon ay okay na umano at hindi pa totally one hundred percent na nakaka-move on pero papunta na umano siya sa ganong sitwasyon.